Okay. Pasok. Okay. Pasok tayo. Turo ko lang yung konting basic sa paggawa ng AI video. Medyo naglalag ating cellphone. Kailangan natin burahin yung naglalag ating cellphone ba? Yung ating gagamitin na karakter. Eh, ang aking ginagawa ngayon ay si Brownie tsaka yung kanyang kapartner na matangkad na babae. Bali, papalitan ko lang siya ng mukha. Medyo lag pala kapag nag-live kaysa dun sa hindi ka naka-live. Naglalag ang ating background eraser. Yan. Lang yung ulo kailangan tanggalin. Kailangan pantayin natin to. Naka-air na ba tayo sa YouTube? Hindi ko kasi alam kung nakapasok eh. Pero meron siyang counting eh. Siguro nasa 2 minutes na. Baka air na rin. 200 cm ano? 200 tangkad. Ganyan ano? Okay. Okay. Linis na. Lang naman likod. Okay. Yan. Natin na konti para medyo malinis.
Okay. Para makita nyo lang yung ating ginagawa. Yan. Yan. Okay. Save na natin.
Noong nakaraan, biglang nasira.
Dito tayo sa Pixel Lab, no? Sa Pixel Lab, ito yung ginagamit natin application para gawa natin siya ng background tsaka ikabit natin yung ulo. Kung sinong character ang gusto natin ilagay. Medyo naglalag eh. Ang cellphone natin. Tanggalin mo natin yan. Buhay natin. Oh, okay. Yan. Sakto. Para konti. Medyo lapit na para makita natin kung sasakto doon sa leeg ni Brownie yung kanyang ulo, no? Okay. Kaya hanapin natin yung mukha niya. Marami tayong ginawa na rito. Medyo malayo na yung kanyang mukha. Oh, magpos na ata. Hindi pa. Okay. By the way, ako nga pala si Joseph Angeles, ano, creator ng Buhay Tuklas. Nagpapakilala sa inyo at binabati ko po si General Tom Ibay na ako po yung nag-post sa inyong account. Joseph Angeles po. Ito. Yan. Yan. Yan mukha ni Brownie, no? Okay.
Medyo komplikado kasi nakatagilid yung pinaka paglalagyan natin ng ulo. Medyo gagawa lang natin ng paraan para hindi mahalata. Yan. Pero kung makikita natin, meron siyang house dito sa gilid, no? Eh, yan eh, gawa natin ng paraan yan. Ang paraan yan ay ganito. Okay. Para magmukha siyang hindi nag-double yung katawan niya. Ang paraan ay ganito. Aalisin natin yung kaprasong nakalayer din sa gilid ng kanyang katawan, yung damit niya. Yan. Saka itong gilid din na to, umuusli rin to. Makikita rin to. Yan. Patok. Ngayon, lalapit natin ng konti. O, wala na, di ba? Medyo okay na. Medyo maano na, nakatingin lang. Medyo hindi na mahalata na. Parang ipinatong lang din. Nakaharap lang ba siya? Ganon. Medyo itidi natin ng konti para malabas siya ng konti. Pumaling-paling ng konti yun. Yun. Okay. Nice way. Tapos ibaba natin ng konti ang kanyang leg. Tapos, hindi naman masyadong long neck ang dating ni Brownie. Hindi naman talaga matangkad si Brownie. Okay na. Medyo parang meron siyang goiter, ano? Kung mapapansin natin, may goiter siya. Kailangan natin bawasan. Tsaka yun lang sa likod. Baba pa natin siya ng konti. Try lang. Subukan. Okay. Baka naman mukhang pagong siya. Walang leg. Medyo tingala natin ng konti.
Okay. Atras. Up. Baba. Atras. May goiter pa rin. Liit ng leg niya, nawala sa leg. Angat natin konti. Okay. Okay, okay. Tanggalin natin yung goiter. Yung goiter na nakakasagabal. Opya. Tingnan natin. Yun. Wala na. Ordinary na lang. Para lang siya nakaharap. Okay. Okay na. Ngayon, gagawin natin, isave muna natin siya. For width 5,000, tsaka height 5,000 para malaki. Dahil lang gumawa ng video. Wala kayo hirap-hirap, nakakalibang pa. Para ka lang bang naglalaro ng ano, mga paborito mong laruan. Ganun lang kami maglaro ng maggumawa ng video. Okay. Ngayon, dahil kulay brown, tayo kukuha ng kulay brown. Siyempre, dun sa duplicate, ay kukuha. Para matabunan yung ano ba, layo. Oops, bumaba. Saan ka na? Saan ka na? Saan ka na? Saan ka na ito? Okay. Go.
Ay, mo sa ano? Bagger? Bagger! Yung under doon, yung mapaplastic, ikaw lang mapaplastic ng comment sa buhay. Tangix, meron! Close ko naman si Mama, di ba? Hindi mo ba close si Mama?
Oh.
Tangix, si Mama na namin kilala. Dapat nga doon ako papasok eh.
Oh.
Ikaw lang. Ikaw lang sumusupply sa akin pag pambunta ko eh. Wala yan, taga na doon.
Hanap natin ang kakulay yung ruler, no? Hindi pa niya nakuha yung total kulay niya.
Medyo pa.
Oh, ano? Ano may paglilingkod?
Eh, kasi parang aakyat dito, mababaliw na, tama ba yun? Sabi niya, dito tinatapos ko yung text sa kanya, para siyang baliw. Para siyang baliw. Nangungulit dito. Sabi ko,
Pwede na siguro yan.
Ano, Jeff eh?
Hindi naman nalalayo sa kulay eh.
Ah? Ah? Kunin mo mamaya ah.
Ha? Oo, mamaya.
Kunin mamaya. Kay Judy.
Inano mo na ba?
Oo.
Oo, umaga pa naman eh. Alas 5 pa lang eh.
Ano, pakita ba yung resibo?
Gala 6 pa lang.
Yung resibo ng tubig, pakita mo.
Alin? Yung ano?
Resibo, tubig.
Oo, bakit? Okay.
Pwede na yan. Brown brown. Medyo kakulay na rin naman. Hindi naman nalalayo sa kulay. Okay, okay na.
Kain?
Okay, ating i-save na ang ating finish product sa 5,000, 5,000.
Tapos may ako kanina eh. Oo. Kaya ako, tapos binigyan ako ng hot compress doon ako doon. Tapos pinang-chat ko.
Ngayon kasi yung ating application na generator for video, eh, masyado. Ano kaya ginagawa ko ganito? Natanggal ko na yan. Kasi naano ko ulit siya. Medyo pinapaliit ko siya ng konti. Yan, ganyan. Kasi save ko siya. Para yung size niya, tumugma dun sa size na tinatanggap lang ng application sa paggawa ko ng video. Eh, pag ang ano natin, pagagalawin natin yan eh. Ayan. Kasi ayaw pag ano. Ito tayo. Tayo sa application. Nagamit ko application na itong AI Studio. Ito ang gumagawa ng mga picture na pinagagalaw ko sa pamamagitan yan, application yan. Maganda yan. Gawa ng Google. Yan. Yan. Ang size niya, yan, 9 by 16. Tapos, dito, itong describe. Sasabihin mo sa kanya kung ano yung gusto mong mangyari. Pagagalawin mo ba siya? Patatakboy mo? Pahalikin mo siya? Siya magbahala mo ano. Halimbawa, sabihin na natin yan, action lang. Bahala ng AI ang dumiskarte kung paano niya pagagalawin yung ano, yung video, yung picture. Nalagay natin ito. Pakadali lang, di ba? Wala namang kahirap-hirap. Oh, ito lang, i-click natin yung arrow na pataas na yan. Wait natin yung nagbibilang na yun. Oh. Medyo ano yan eh. Minsan may time talaga sumasablay yan.
Kailangan ko magpalit ng account, no? Kaya mas dali lang. Palitan tayo ng account. Okay. Kapagpalit na tayo ng account. Confidential po kasi ang account. Kaya hindi natin pinapakita kung ano yung nalagay nating email address dun sa ano. Marami po kasi nga scammer at tinatandaan nila yung email address mo. Kaya medyo aware tayo sa mga ganyan kasi matagal na tayo gumagawa nito eh. Kaya alam na natin yung pasikot-sikot dyan. Huwag tayo basta-basta nagbibigay ng mga information sa ano natin. Marami magagaling na tao na gumagawa ng masama na panlalamang sa kapwa. Yan, iniiwasan natin na maano tayo sa mga ganyan. Okay, lagyan natin action. Sana gumana na. Siyempre, ayaw rin ng mga kapulisan yung mga ganon, yung mga paggawa-gawa ng mga mali. Alam naman natin yan eh. Bawal na bawal, huwag natin gawin. Ayaw ba? Kasi ayaw. Yun. Ayun, dumiretso na. Hindi natin kung anong klaseng action yung ibibigay ng AI Studio dun sa ginawang picture. Pinalitan ko lang ang ulo. Yung ulo ni Brownie ang nilagay ko. Siya kasi yung aking character na introduce dito. Siyempre, kaya nga YouTube eh. Diba, gawa mo yung sarili mong gawa. YouTube.
Ayan na. Okay. Natin kung anong ayun. Ganun lang ang binigay ng ating AI. Pero pwede na. Oh, ang ganda rin naman. Pang ano lang naman yan. Kasi marami naman yan. Iba-ibang ano naman. Tapos i-download natin. Pwede natin download. Yun. Para okay. Download, no? Pwede rin walk siguro. Tignan natin kung kaya. Okay. Tignan natin yung walk, no? Maganda ba siya sa walk? Kasi nakatayo sila pa rin. Action walk. Pwede rin naman silang paliparin eh. Kaso eh, hindi naman sila superhero para lumipad. Makakano na yan. Yung parang ano na yun. Weirdo na yun. Kaya natin kung maglalakad nga sila. Kasi minsan, conforme sa ano kasi, sa posisyon. Hindi sila naglakad. Ayaw. Hindi kaya ng ano. Ayun, matras. Medyo naglakad pa rin naman. No, hindi sila naglakad ng pareho. So, pwede na rin. Okay na. Ayun, meron na ako naipon na mga nagawa. Ang ginagamit ko naman para mag-edit ng video, itong Viva Video. Dito ko ini-edit yung mga ginawa kong video, yung mga kinunan ko. Lahat. Tagal ko na ginagamit to. 2020 pa lang ito na yung ginagamit ko.
Yan, mga nagawa akong video. Yan, assemble na natin siya ngayon kung paano siya. Ano. Kailangan natin kumuha ng isang picture yung naka-steady para ngayon pa rin pagka-ano, ito yun. May pangalan. Ano ba nawala? Yun. Yan. Tapos, kukunin natin yung mga video. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, walo. Sunod-sunod lang yan. Nasa akin na yan kung gusto kong meron akong baguhin. I-arrange. Yan. Bali, 23 na tag 8 seconds na.